Time check muna tayo. Lagi kong ini-emphasize sa inyo ang aking oras ng pagre-record para alam ninyo na ganun lang talaga yung mga free times ko, yung mga singit-singit lang na oras. So now, in my time is 21:07 in the evening ng October 15. Diyan sa inyo, 16 na ng 3 o'clock in the morning sa Pilipinas. Naka-duty pa rin ako ngayon, pero syempre, ganun talaga, kailangan natin <laughs> gumawa ng paraan kung saan at kung kailan tayo pwede sumingit ng kaunting oras para mag-record ng video. Anyway, may 30 minutes pa ako bago ako mag-sign off sa aking duty. I-share ko muna ito sa inyo na ginawa ni Attorney Nel. Napakaganda. Nakakatuwa. Ayan, oh. Ang iba sa inyo na hindi naka-follow kay Attorney Nel, ayan, follow lang kayo, Attorney Nel, Attorney Nel Abayon. Eto, meron siyang personal observations sa latest SWS survey kanila PBBM and VP Sara. Ang sabi niya dito, number one, bumaba sila both. Both. Pero VP Sara still has majority trust at 53%, whereas PBBM does not have majority trust at 43%. So number two, very interesting then makita yung data based on age. VP Sara has majority mass trust support from ages 18 to 54. Lahat 50 plus. At kay PBBM naman has much trusts, majority support only in Luzon. So nakita nyo yan, kay VP Sara all over, kay PBBM only in Luzon. Anyway, para daw magkaalaman na talaga tayo, magbobotohan tayo sa baba, sa Facebook, dito sa kay Attorney Nel. Para sa mga may care, o ano bang care? Yung parang may malasakit, ano pa ba ang pwedeng i-describe sa care? Meron kayong pakiramdam o meron kayong pagsimpatya kay PBBM. Itong mga pagpipilian natin ng mga emoji button like care, heart, and like. So, care para kay PBBM, heart kay VP Sara, at saka like, undecided. Okay. So, dito, i-click natin tong see more. Hindi na ma-click yung see more. Okay, so tingnan natin. SWS, PBBM, VP Sara's trust rating bumaba. Okay. Si Pangulong Marcos, 43%, September 2025.
Sa from 48% to noong June, ngayong September naging 43. So si VP Sara naman from 61% noong June, naging 53% ngayong September. Wala pang October ito ha, hanggang September lang itong na-survey. Okay, dito tayo sa different reaction. Ang kanyang reaction as of posted by Attorney Nel 9 hours ago, meron na siyang 11 different reaction and of course, in counting pa to, marami pa to. Meron siyang 11,000 different reactions, 1.1 thousand comment, and 142 share. Dito tayo sa sinasabi ni Attorney Nel na botohan. Para sa mga care, kay BBM kayo belong. Kapag care button ang inyong pipindutin, ibig sabihin kayo ay maka-BBM o kayo ay sumusuporta sa administrasyon ni BBM. Kapag heart naman ang inyong piliin o i-heart ninyo yung, I mean, kung heart naman ang piliin nyo dyan sa mga emoji button, ang VP Sara naman ang sinusuportahan nyo o meron kayong pagtitiwala kay VP Sara. And then kung like ang inyong pindutin, undecided pa rin kayo. So, himay-himayin natin, okay? 11,000 different reaction. Makikita natin dito na 9.5 thousand ay heart ang kanilang pinili, which is for VP Sara. 1.2 thousand, ito naman yung mga hindi pa sila nagdedesisyon kung VP Sara sila or <laughs> PBBM. At yung care, 68 lang. 68 lang yung care kasi ang tumawa ay 207, 217. Tapos yung na-shock, nagulat, 20, ang nalungkot, sad, at ang nagalit, isa. <laughs> So, dito natin makikita yung labanan ng dalawang mga matataas na leader natin. Nakakatuwa. Again, hindi ito mga trolls na mga nag-like at mga nag-heart at mga nag-care, kundi mga totoong account kasi makikita nyo if you are going to scan o scroll down, ayan o, ang daming mga iba't ibang tao. So marami po ang nagmamahal kay VP Sara, marami pa rin ang naniniwala kay VP Sara. Kaya dito sa pamamagitan ng survey na ito ni Attorney Nel, makikita natin na yung survey ng SWS ay hindi talaga siya makatotohanan, no? Pili lang ang respondent, hindi naman lahat. Ngayon dito natin napagkumpara sa Facebook personal survey ni Attorney Nel na marami talaga ang naniniwala pa rin kay VP Sara kasi ang daming pumuso, 9.5 or 500 na lang na mag Na mag 10,000. Ayan, oh. So, 1.2 yung nag-like, yung undecided, at saka 217 yung tumawa, at 68 lang yung nakikisimpatya o merong pakiramdam o meron silang pag-care kay PBBM. Yun. Napakalinaw, no? Talagang VP Sara ang the best leader pa rin. Between the two highest leader in our country, si VP Sara pa rin talaga ang nangunguna kahit saang survey. Kaya ibig sabihin, itong SWS survey ay hindi talaga ito sasabihin mong accurate. So, mga piling respondent lang yung kanilang tinatanong para lumabas itong mga result. Pero kung tayo ang magsusurvey, kanya-kanya tulad ng ginawa ni Attorney Niel, nangingibabaw talaga ang kung sino talaga yung best leader sa ating bansa. Ngayon, pagdating lang ng eleksyon, kung uulitin tong eleksyon na kunyari ngayon, presidential election at sila pa rin ang maglalaban at manalo si PBBM, Comelec is the key, no? Comelec is the key kasi kung sakaling paglabanin sila ngayon, parehas ang kanilang tatakbuhan na kandidatura pagka-presidente, tapos si Sara ay matalo, si PBBM ay manalo, alam na this, na it's the Comelec, ano talaga, Comelec wise kung bakit nanalo si PBBM. Sakali lang ha, may election ngayon. Kasi kitang-kita dito sa survey, personal lang to ha, Facebook pa lang ito. Nakita natin kung gaano kadami ang pumuso kay VP Sara. So yun po guys, ang masasabi ko. So mamaya magtutuloy-tuloy tayo kasi meron pa akong duty, naka ano pa ako, naka-on call, kaya naka-uniform pa po tayo. Kailangan ko munang sunduin yung aking alagang matanda sa baba kasi alas 9:15 na dito ng gabi. 9:30 kailangan niya umakyat at mag-dinner na sa kanyang kwarto kasi dinner in bed yan lagi si alaga kong matanda. Maraming salamat sa inyo. See you again later. Magbabalik ako. Bye!